Natagilid ka nung interview na yun eh. Ah, parang ah, sabi nga nila, hindi ka halos makapagsalita eh. Dahil nahaharangan ka.
Opo, opo.
So it's your turn, D J Joe, sasabihin mo yung mga gusto mo pang sabihin.
Opo.
Go ahead.
They were they were never given me a chance na makapagsalita kasi I've tried na magsalita, magpaliwanag.
Mm.
Nasasapawan ako.
Mm-hmm.
Nasasapawan ako na di talaga ako binibigyan ng chance. Hindi ko alam kung bakit.
Mm-hmm.
Kasi narinig na nila yung other side eh. So nagkaroon siguro nagkaroon ng ah, chances na ang na ang ang sympathy nila ay napunta doon sa babae.
Mm. Mm. Sa babae. Without knowing na na hindi naman dapat, di ba? I mean, dapat alamin din yung side mo kung paano ka nagsakripisyo.
Oo. Hindi kasi para sa akin, wa, para sa akin po, wala naman, wala naman pong masama na maibalik ang bata.
Mm. Mm.
Kasi totoo naman yon, legality sa batas, ang bata ay nasa below seven.
Mm.
Wala naman sa akin, nag-agree nga ako agad na ma, ma sige, isoli na isoli ang bata.
Yan. Mm.
Pero that time, hindi ko alam kung ano ang sasabihin kasi wala akong ini-expect na calls na ganong eksena.
Mm. Mm-hmm. Parang hindi ka muna sinabihan na, ah, ganito po mga kababayan, ito po si ganito. Then uh, tayo po'y live na napapakinggan.
Oo, oo, oo.
Parang ganon. Maaari po kayong matawagan, makausap. Walang ganon. Di ba? Parang direct, yun, yun ba ay direkta?
Oo, they don't in-expose mo yan.
Parang kalas ano, pakalas sa imo, no? Ah, hindi ka muna inabasuhan na, ah, okay lang ba, di, ito ba si D J Josa ng Catbalogan at uh, maaari po ba namin kayo makausap?
Oo, oo, oo. Ginulat.
At uh, pwede ba naming ma-live yung side mo sa, sa Himpapawid? Tayo po'y mapapanood at mapapakinggan globally uh, via Facebook and uh, T V. Okay lang po ba sa inyo sumagot sa ganitong paratang na tinangay mo daw di umano ang bata ni ganito? Wala bang ganon?
Oo, at least, oo.
Walang ganon. Hmm. Kaya nabigla ka, nabigla.
Oo, at least man lang sana, Papa J R, nagkaroon sila ng uh, konti, kaunting ah, investigation bago sila nagpalabas ng article na na accused me na kidnap ko.
Hmm. Ayan. Actually, tumawag, D J Josa, tumawag, may tumawag daw sa akin dito sa station, may tumawag sa akin, I think from, from T V five or P T V four, I don't know, basta yung dalawang station na lang yan, na hinahanap ako, siguro, uh, biniverify kung, uh, kung connected ka pa rin dito sa, sa Star Radio.
Opo.
Eh, nagkataon naman na medyo masama yung pakiramdam ko yung mga panahon na yon, kaya hindi ko nasagot yung tawag. Dito lang sa station tumawag. So, kaya ganun siguro. Uh, I think yun ang part na yun na nag-iimbestiga sila.
Oo.
Sige, D J Josa, go ahead.
Oo nga. At saka nakakapag, nakakapagtaka din po na sasabihan ka na nanguha ka ng bata, tapos napakadali para sa kanila na makontak ka.
Mm. Mm.
Kasi naka-active lahat sa akin eh. Yung number ko naka-active at merong si Minerva may number ko kasi nga nag-uusap kami ah, para dun sa bata.
Mm. Mm.
As you can see naman, doon sa post ko, that was uh, ang yung conversation namin, I think that's uh, late October two thousand eighteen, before mag-birthday yung bata.
Mm.
Nag-uusap kami, may mga sinend pa ako sa kanyang pictures, videos, tapos parang nasabi ko pa nga ata doon na kinantahan ko pa nga si Lika ng happy birthday, parang marunong na siyang mahiya. Tumawa nga lang siya noon at saka nag-grade siya ng happy birthday, Lika, ang laki mo na.
Mhm. Ayun, tama 'yon. So, um, D J Josa, sa ngayon, nasaan na ba yung bata?
Ah, ngayon po, ah, nasa kanya na po, ah, na, na i-surrender ko yon. That was, I think, ah, February eighteen.
Mm. Yeah.
Nagpa-document ako doon sa barangay. Nagpa-document ako sa barangay para at least malinaw, para wala silang masabi sa akin na baka mamaya may galos ang bata or may ano na sila ang may gawa, baka mai, maibintang pa sa akin.
Oo, baka <laughs> ma, ma- ano ka lugod. Baka mamaya sabihin, sinasaktan mo, mayroong mga pasa ah, after.
Oo.
Tama yon, tama yung ginawa mo, napakatalino mo.
Oo.
Talagang si D J Josa, from Star Radio ka talaga. Kaya ang talitalino mo. Nagkataon lang na hindi mo siya napa-legally, kumbaga, nag-file ka ng legal adoption sana kung kinakailangan sana that time. May mga may mga pagkakataon ba na pinag-usapan niyo yon para at least uh, kung kasi si, si Minerva that time walang kakayahan siyang alagaan yung bata at suportahan, di ba? Bukod sa minor de edad na siya, I think wala pa siyang permanenteng trabaho. Kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit niya inintriga sa'yo, iniwan. Paano, paano ba yung usapan doon?
Oo.
Di ba? Parang ganon. Mayroon bang point na nag-usap kayo ni Minerva na, Ate Josa, pwedeng uh, ipaampon ko na lang yung bata kasi wala talaga akong kakayahan.
Hindi ko nakaisip.
Yung mga, ma- mga magulang ko, ayoko ipaalam sa kanila. Kasi wala din sila.
Actually, actually, ma, ah, Papa J R, actually, ang napag-usapan namin is silang dalawa, kukupkupin ko.
Mm. Pati yung ano, yung, yung sila talaga yung mag-ina.
Oo, silang dalawa kasi ayaw ko po na, na ay, ayaw ko na siya ang nanay mailalayo.
Ayun, bait talaga ni D J Josa. Ah. Hmm.
Ngayon, nasa kanya na lang yon kung siya aalis sa, sa, puter, sa poder namin, kung siya ay mag-aasawa.
Mm. Mm. Mm.
Desisyon niya yon.
Mm. Tama. Tama 'yun. So, nag-okay naman siya. Tapos, ngayon, yung mga papilis, talagang ikaw yung, ma- ang, ang, ang usapan nyo, ikaw yung tatayong ama.
Oo, oo, pero siya pa rin ang nanay.
Siya pa rin ang nanay. At doon nga, doon sa, sa nung nagpabinyag kayo, pangalan talaga ng nanay ay yung nanay niya talaga. At saka ikaw yung father, tama?
Po?
Ah, kaya nga, isa yan sa mga magpapatunay na wala kang masamang intensyon kasi nung nagpabinyag kayo sa simbahan dito sa malaking sa San Bartolome Church, yung nanay siya at saka yung, ikaw yung tatay, di ba?
Oo.
Tama?
Opo, opo.
Oo.
Kumbaga, ginawa ko yun para at least, um, kasi ako naman ang may kakayahan para gumastos para sa bata in the future.
Mm.
Kaya ako ginawa yun.
Ayun. So, sige, D J Josa, ah, I hope no na yung mga iba pa dyan na medyo, ah, I don't know kung ano, parang alam mo sinakayan yung issue din. Tsaka, ah, ah, lumalabas kasi no na ikaw pa yung masama eh. So, at least, I hope this time, itong, itong pagpapaliwanag mo, sana ay um, kahit pa paano, eh, ma-realize nila no, na hindi naman ganun kasama si D J Josa.
Oh no!
Ah, ako personally, kilala ko si D J Josa at nakita ko rin yung kanyang pagmamahal sa bata. Ah, inaanak ko nga yan, di ba? Ah, kasama ng mga D Js. So, um, nakita namin no na talagang hindi mo pinabayaan.
Opo, opo.
So, ngayon, ano yung, ano ang nararamdaman yun ni, ni D J Josa na i-, ilang taon din yan nakasama mo yung batang yan, then two days na. I think sa buong buhay mo, ngayon po lang nakahiwalay yan, di ba? Two, two days na. Anong nararamdaman mo ngayon, D J Josa?
Opo. Siyempre, ah, no, yung nangyari na yun, ah, kasi nasa trabaho ako noon eh, nung tumawag sa akin, nasa trabaho ako noon, hindi ko nga siya nakakasama ah, madalas kasi um, bawal din sa trabaho ko na laging nasa labas.
Mm-hmm.
So, meron lang akong twice ah, a month na off.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, dalawang beses lang sa isang buwan ko siya nakakasama.
Mm-hmm. Sino nag-aalaga ng bata?
So, ang nag-aalaga sa kanya, which is yung live-in partner ko.
Mm-hmm. Okay.
So, tas biglang may tumawag sa'yo.
Ah, masakit. Masakit para sa amin.
Mm.
Na-depress ako ng dalawa. Until now, hindi pa rin naman ako nakaka-recover masyado dahil nga um, oras-oras ako tumatawag sa bahay, oras-oras ako nagvi-video call sa bahay, ah, makita, ma- para makita, ah, ah, tanungin kung kumain, uminom ng vitamins, or napainom ng gatas.
Mm. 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 Mm.
Ah, tapos, um, syempre, ah, parang marami ang magbabago. Uuwi ako ng bahay, tahimik na sa bahay, wala nang tatawag sa aking mami.
Mm.
Kasi pag umuwi ako, masaya yun eh. Masaya lagi yung pag umuwi ako.
Mm. Mm.
Na-depressed ako ah, every night, uh, every night. Ah, until nga, until now nga, ah, parang ang bigat-bigat pa rin ng mata ko dahil ah, hindi ko maiwasan every morning na
Hindi ka pa rin makatulog. D J Josa, sa, sa kabuuan, ano, kumbaga, hindi natin pa, pag, pag ano ang tawag dito, yung pagkikwinta. Um, kumbaga, di ba kasi ikaw lahat lang sumalo eh.
Opo, opo.
Instead sana sa magulang or sa tatay, no.
Opo.
Uh, il- ilang taon ng batang yan?
Ah, two years old and two ma and four months.
Ikaw talaga yung gumasto niyan sa pag, paglampin, paggatas, pagkakasakit, kung ano pa yung mga party-party na kinakailangan na sa isang bata ay kailangan handaan. Tulad ng pagpapabinyag, alam ko yung pagpapabinyag mo, hindi harumama yun.
Opo. Ang pinaka-worst doon,
Nakita ko yun, yung paghahanda mo sa batang yan. Di ba, D J Josa?
opo, opo.
Uh, kumbaga, hindi ka man lang nagsabi na, sige, para amanos tayo sa loob ng mahigit dalawang taon na pagsasakripisyo ko, hindi na lang yung piraw, hindi na lang yung pagod na pag-alaga ko sa anak mo. Kahit man lang, let's say, ten percent or twenty percent na may balik sa akin yung pera na nagasto ko lahat, wala ka bang, hindi ka ba nagtanong na ganyan na pakibalik naman?
Ah, hindi ko po inisip na gano'n na magpabayad, ah, Papa J R, kasi um, hindi naman po laruan yon para pabayaran ko after all ng pagod ko.
Mm-hmm.
Kasi ang intention ko talaga is maganda ang makatulong at mapalaki ang bata ng maayos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, para sa akin, okay lang, okay lang lahat ng pagod, lahat ng pera na nawala, career, or ano pa man ang nawala sa akin, ayos lang.
Mm-hmm.
At least yung nakita ko lang na maayos yung bata. Um, napalaki ko siya, matalino, mabait, malusog. Okay na sa akin yun.
Ang cute-cute pa naman ng bata. Ang ganda-ganda eh. At saka ang bibo eh.
Ay, sorry na tita.
So, hindi, doon sa barangay, nung nag-usap kayo, nagkaharap kayo ni Minerva, wala kang ganun na, sige, ibabalik ko yung bata, maliban doon sa hindi nyo ako kakasuhan na ng tinangay ko yung bata na without your knowledge, na hindi ako nagpaalam, maliban doon, sige, papayag ako basta kung ano man yung nagastos ko, hindi na lang yung pagod, pero at least twenty percent na, na binili ko ng gatas, pampers, lahat ng nagasto ko sa bata, pwede nyo bang ibalik sa akin yung twenty percent na lang? Nagkwintahay ba kayo doon? Wala bang ganon?
Um, wala akong sinabing ganon, pero ang binang, may kasama siya kasi siyang dalawang staff doon sa network na yon, may kasama siya.
Mm. Mm.
Pero ang unang binanggit ko doon, um, I tried na sabihin sa kanya na bakit ka nagsinungaling, pero pinipigilan ako ng, ng, ng isang staff na hindi ko na kailangan daw na ganituhin pa si Minerva dahil kung ano ang napag-usapan namin noon, reconsider yon dahil ang napag-usapan namin doon sa sa host is ang uh, main fact doon sa pagkikita namin sa barangay is ang isauli ang bata.
Mm. Mm.
Ngayon, sinagot ko yung staff, sabi ko, wala namang problema sa akin yung bata na isauli.
Mm-hmm.
Ang, pina, ang, ang akin lang, bakit siya nagsinungaling na ganun ang sasabihin niya sa sa mga tao na sinungaling ako na parang wala siyang alam na bibiyahe kami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi pinipigilan ako na kausapin ko si Minerva ng ganon in that way. Ngayon, ah, habang nagdo-document doon sa barangay, sinabi ko sa kanya na sige, hindi kita sisingilin sa lahat ng gastos ko, sa lahat ng pagod.
Mm.
Basta ang sabi ko sa kanya, alagaan niya ang bata ng maayos, wag mo lang malalaman na ang bata ganito o ganyan o napahamak.
Mm. Yes. D J Josa, bagamat no, hindi pa ito naka, yung, yung live birth, wala pa, di ba? Live birth ng bata, no? Pero sa, sa simbahan, nakaano na to, na pangalan, ikaw yung father. Kumbaga, pagdating sa karapatan kasi, di ba? Pwede, uh, sa totoo lang, pwede ka pa maghabol niyan eh, kasi, na, kasi ikaw yung father doon sa simbahan, ano? Pero hindi pa ito sa, wala pa ito sa local civil registrar, D J Josa?
Ah, wala pa po, pero dapat ipaprocess na iyon ngayon, ah, this month ng nanay ko sana.
Oo. Oo.
Kasi hindi ko nga naasikaso yon gawa ng umalis kami, kaya hindi yon na process sa local register.
Oo. Mm. Pero sa simbahan, meron ng gano'n na dokumento.
Sa sim Oo, sa simbahan, sa baptismal niya, yun ang pangalan, yun na yung pangalan niya, apelyido ko, pangalan ko, at saka ah, mother is ah, si Minerva.
Mm. Mm. Mm.
Alright. So, uh, talagang, uh, kumbaga, yung, yung presumption kasi no ng ng batas ngayon, eh talaga ikaw yung uh, legal na ama no ng bata. But uh, uh, kumbaga sa ngayon, pwede kang pwedeng kilalanin yun as uh, public document kasi simbahan yun, di ba? But uh, in fact, sabi ko nga minsan nga napag-isip-isip ko, sabi ko, um, dapat nga at that time no, uh, pwede pwede kasing D J Josa no na hindi mo basta-bastang ibigay yung bata kasi lalo na kung wala siyang proof na siya talaga yung ina.
Oo.
Di ba? Pwede mong sabihin na, uh, well, papasok doon yung D N A, no?
Opo.
Uh, kailangan mag-file sa korte, then, uh, depende na.
Opo, opo.
Siyempre, kung lalabas, edi doon mo na i-release. Pwedeng ganun eh. Pwedeng ganun, ano? But, uh, siyempre, dahil ikay tao naman nakausap, kaya okay na lang din. Kasi imagine yung pagod mo, di ba, sakripisyo. But since na alam mo naman yung totoo din, na hindi naman kailangan umabot pa sa puntong magpa-D N A, D N A pa, kaya mo naibigay yon.
Opo.
Uh, pangalawa, dahil yung hangarin mo naman is makatulong sa kanila na mag-ina, at wala ka namang ibang uh, layunin na, na nasabi nilang tinangay mo na walang alam, kaya magaan yung loob mo na ibinigay mo ito sa kanila. Ang masaklap lang na parang nabigatan yung loob mo because yun ang paratang sa'yo na para lang ano is tinangay mo yung bata na sana hindi umabot sa ganyong punto.
Opo.
Kasi lumalabas ngayon na may mga tao pa rin na na-convince na tinangay mo talaga yung bata ng walang paalam sa ina. Kaya masakit yun para sa'yo, lalong-lalo ka na. Ikaw yung laging nag, nagpuyat talaga na alagaan, di ba? Yung bata. So at least ngayon maliwan-, ma-, maliwanag na sa ating mga kababayan dito sa Catbalogan City na, na yun ang uh, totoong nangyari, D J Josa. Baka mayroon ka pang gustong idagdag, D J Josa, na ano, uh, uh, gusto mong sabihin sa taong bayan.
Oo. At isa pa, kaya naman ah, naisip ko na ako ang ah, tumayo bilang father dahil nga ah, hindi siya pinag pinanagutan nung nakabuntis sa kanya.
Mm. Mm. Isa pa yan.
Kaya yun ang naisip ko, in that way, kahit papano, iwanan man niya yung bata, umalis man siya, mag-asawa man siya, lumaki ang bata, or ano man, kung ano man ang maiiwan ko, kung sakali na ako man ay pumanaw, siya ang makakatanggap.
Mm. Mm. Mm.
Siya ang beneficiary ko.
Mm. Ah, meron nga sabi dito na isa nating kakilala, no. Amo lagi kuno ito't kuri di, kay diri naton kaputan kauluhan mga tawo. May dala mga maupay pagkaistorya mo tas pagtig pag pagtalikod ko no nabaliktad na. <laughs> Ah, may dali di usalat niya us, usa nga D J ang nag-message sa aton.
Opo, opo.
Ah, I think nabasa mo na rin 'yon sa group chat, di ba? D J, D J Josa. So, 'yon, ah, well, ah, nung nagkahiwalay na kayo sa barangay, ah, ang ano, nagpasalamat ba si Minerva sa iyo na doon sa ah, sa pag-aalaga mo sa bata niya, sa anak niya?
Wala, wala, wala siyang sinabi sa akin na gano'n kasi um, hindi na ako umiyak sa barangay eh.
Hindi siya nag...
Nung binigay ko yung bata, hindi na ako umiyak.
Mm. Mm.
Kumbaga, nung naiabot ko sa kanya, nakapagpirma ako dun sa logbook, sa, uh, dun sa pinadocument ko, ah, iniwan ko na sila.
Saan kayo sa ano? Sa, sa, sa Okay, anong lalawigan kayo diyan? Sa, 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 ba yun? Sa Cavite ba yun?
Opo, opo.
Nasaan kayo, D J Sa?
Cavite.
Oh, Cavite, alright. So, nung naglogbook na, iniwan na, paano? Paano na sila umalis? Kasi nakikita namin sa, sa, sa picture-picture dito, no? Mm. Ano? A- ano?
Opo. Ah, iniwan ko, iniwan ko silang dalawa kasi kinailangan kong kuhanin yung baby book nung bata na nasa akin kasi lang yun lang ang nadala kong ano kasi nga ah, meron pa siyang isang injection na hindi nakukumpleto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun ang nadala ko na importanteng document ni Lika.
Mm-hmm. Alright.
And then um pagka-uwi ko ng bahay, tumawag pa ako dun sa staff nung ah, sa doon sa ah, sa sa program na yon, ah, isa sa mga staff nun, tumawag ako na kasama niya, kinausap ko pa siya.
Mm.
Maayos naman siyang kausap.
Mm-hmm.
Hinabilin ko lang sa kanya na alagaan niya ng maayos yung bata. Tsaka naririnig, ah, nakausap ko pa yung bata eh. Um, nagmamami pa nga siya sa akin na nagmamami, tuwang-tuwa. Anyway, hindi naman kasi yun umiiyak pag ah, kasama ako kasi parang iniisip niya, nasanay na siya na iniiwan ko na may nagbabantay sa kanya.
Mm. Mm. Ayun.
Pero I feel na I felt na ano yung parang alam mo nanlulumo ako kasi naa naiisip ko naawa ako sa bata kasi magkakahiwalay kami na wala man lang siyang alam, hindi niya alam na kung magkikita pa ba kami kasi um, nagkakahiwalay kami only one week.
Mm. Mm.
Alam niya na expected niya na any moment babalik ang mami niya.
Mm. Yeah.
Eh ngayon parang hindi na mangyayari yon.
Alright. Well, D J Josa, no, uh, at least no, naliwanagan tayo doon sa mga sinabi mo. Uh, kung sakali man uh, magkaroon na kayo ng pagkakataon, maaaring pinapanood ito ni Miss Minerva, ang bidyong ito. Uh, mula sa puso mo, after ng mga nangyari at naganap sa, sa buhay mo, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Ah, gusto ko lang sabihin na pinapatawad ko siya sa mga ginawa niya against sa akin.
Um, kahit ako na lang, ako na lang ang masira, ako na lang ang maano, basta importante yung bata maayos lang. At saka wag niya lang sanang ipagdamot sa akin na makita ulit ang bata o makasama ang bata in time, na dumating man yon, kakalimutan ko ang lahat. Pero kahapon, ah, Papa J R, nakausap ko pa sila eh.
Mm-hmm.
Nung gabi, nakausap ko pa sila around eight in the evening.
Mm-hmm.
Ah, maayos naman ang bata. Um, tuwang-tuwa kasi naka-video call ko siya.
Mm-hmm.
Masaya nga siya nung nakita ko eh.
<clears throat> Mm.
Pero to, ah, ngayong gabi, nung uh, chinek ko yung account niya, naka-block na ako.
Mm. Oh my God. Sana si my God.
My God.
Kasi sinabi ko pa yun sa kanya before sila umalis na alagaan niya yung bata, bibisitahin ko ah, pag may pagkakataon.
Hmm? Mm. Alright. And uh, sige.
Tapos, tapos ayun, na, ngayon ako na naka-block na ako.
Sana nga, sana D J Josa, no, hindi hindi niya ipagdamot 'yon. Oh, sana hindi niya ipagdamot yung ganyang ano, uh, na siyempre kahit papaano ay uh, minahal mo rin yung kanyang anak, no? Uh, at anak mo na rin. D J Josa, kung sakali, no, after maybe three years or more than that, yung may isip na yung bata tapos mapanood niya yung video to, anong gusto mong sabihin sa, sa kanya, sa baby mo, sa bata?
Um, gusto ko lang sabihin na kung dumating man yung time na mapanood niya to, ah, magkaisip, ah, gusto ko lang malaman niya na mahal na mahal ko siya. Ngayon, kung may pagkakataon na gusto,
Pangalanan mo siya, D J Josa. D J Josa, pangalanan mo yung bata. Okay lang naman, kahit yung first name lang niya.
ayun, kung napapanood mo man to anak, Lika, um, kung magkaisip ka man, ah, alam mo kung gaano kita kamahal, love ka ni Mami, kung ano man ang magiging kailangan mo, pwede mo akong lapitan. Mami mo pa rin ako. Nasa tabi mo pa rin ako. Hindi yun mawawala. Love you.
Yun lang, D J Josa.
Yun lang. <laughs> Yun lang po. <laughs> Naiyak ako. Akala ko tapos na yung pag-iyak ko. <laughs>
Well, uh, naunawaan, naunawaan kita, D J Josa, no? At uh, gusto namin sabihin sa'yo, D J Josa, no, na from your Star Radio family, alam mo naman kung gaano namin ikaw ka-love and uh, ka-very supportive din sa'yo. At uh, siyempre, lalo na yung management, no, na naniwala sa kakayahan mo. At uh, kung dumating man yung time na bumalik ka sa radyo, bumalik ka ng Catbalogan City, uh, bukas ang pintuan ng Star Radio para sa'yo.
Hanggang sa muli ng ating pagsasama. Alright?
Alright, alright. Oh, maraming maraming salamat po.
So, D J, the, D J Joseph, thank you very much and uh, magandang gabi sa iyo. Ingat ka lagi dyan.
Kayo din po.
Alright. Mga kababayan, yan po si D J Joseph po ang ating nakasama ngayong gabi po ng, uh, oh my God, ngayong gabi po ng Monday. Parang maiiyak tayo dito na parang A one eh. Mga kaibigan, so oras po natin sa buong Pilipinas, eleven minutes after eleven o'clock and uh, shout out muna sa lahat po ng mga nakatutok sa Star Radio. Maraming maraming salamat po sa inyo po ang pagtutok. Uh, again, ha?